Tanong ko lang, nako-convert ba talaga itong mga itong mga endorse endorsement endorsement? Pag-usapan muna natin yung mga social media influencer, ha? Social media influencer at saka mga sikat na artista at saka uh, mga sikat na personalidad. Okay? Huwag na muna natin pag-usapan yung mga sikat na personalidad at artista na kandidato. Ang pinagpag-uusapan natin dito, kung nako-convert ba talaga yung kanilang mga following, yung kanilang mga followers, yung kanilang mga audience, ha, na naniniwala sa kanila. Nung naniniwala ba sa content o sinasabi o paninindigan o advokasya ng mga sikat na personalidad na ito? Kapag sila ba ay nag-endorso, yan ba ay nako-convert sa boto? Taas ha? Ulit. Sa boto. Mas mababa. Sa boto? <laughs> Tama-tama. Meron po tayong uh, makakausap, isang political analyst. Pag- pag-usapan natin ito ng, ng uh, kaunti para may guidance po tayo at para uh, alam ko itong makakausap po natin ay bibigyan din kayo ng mga kaunting paalala uh, ngayong darating na Lunes. Okay, isang political analyst po. Suki po natin si Doctor Froilan Calilung. Uh, sir, magandang magandang uh, araw po, Prof.
Yes, good morning. Good morning, Dennis, and good morning din sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Opo. Oh, sir, siguro naman na napakinggan yung aking intro, no? Yung uh, regarding po dun sa mga sikat na artista, mga social media influencer, mga sikat na personalidad.
Yes.
Kapag ka, sa panahon po ngayon, pag-usapan po natin sa mundo ng uh, uh, social media, lalong-lalo na sa Pilipinas, talaga bang nako-convert ito sa boto at papaano ito tinitingnan at papaano ito kinukonsume ng kanilang mga followers uh, kahit na hindi po followers? Go ahead, uh, Prof.
Well, uh, definitely ang uh, electoral uh, climate pa rin naman natin is still uh, conducive doon sa tinatawag nating popularity, no? So, uh, basically, uh, paulit-ulit man sabihin natin na magkaroon man tayo ng voter literacy, na aralin, tignan maigi yung kanilang track record, experience, educational background. Still, at the end of the day, um, the popularity is still one of the biggest barometers na tinitingnan ng ating mga kababayan, no? So uh, basically, masasabi natin na meron talagang traction, no? Uh, especially if they are the ones running. Uh, makikita nga natin ito, no? Kung minsan wala talagang halos silang masasabing uh, track record or experience.
Mm-mm. Mm-mm.
But then again, because they're popular, because of the fact that they have been in the show business or in the field of sports for quite some time, eh, pinipili pa rin sila ng ating mga kababayan. No? So yung popularity lang talaga ang nagiging batayan.
Mm-mm.
Um, ibang usapin sa mga uh, vloggers and mga influencers, ano?
Mm-mm, mm-mm.
Kasi kung titignan natin, ang uh, mga content ngayon ng ating mga kababayan na gusto kinukonsume, eh, yung mga tinatawag nating biteable and small size contents, no?
Mm-mm, mm-mm.
And uh, yun nga, sa totoo lang, hindi naman talaga rito na ilalatag yung plataforma ng isang kandidato kapag halimbawa nanonood lang tayo ng reels na thirty second or one minute.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
But then again, it's still the, the sway and the clout of the influencers that makes it more appealing to the voting public.
Walang, uh, kumbaga, kung ganun ho ang pag-iisip nila, hanggang ngayon yung pag-aaral ng track record, pag-aaral kung sino yung iboboto nila, um, gusto pa rin nila shortcutan yung pagdedesisyon, uh, Prof, no?
Tama po yun, dahil kung titingnan nga natin, uh, kahit mo sa Senado, no, ang dami-daming mga humahabol na mga senatorial candidates that are very qualified.
Mm-mm.
Kung titignan naman natin yung kanilang uh, track record and their experience and their educational qualification.
Mm-mm. Mm-mm.
But then again, when you look at the bigger side of the picture, they do not have or they do not stand any chance of winning. Primarily because many of them are actually, uh, sabihin na natin, uh, hindi, hindi talaga winnable ng mga kandidato. And uh, I think this uh, becomes a problem in the long run because paulit-ulit lamang yung mga na-elect natin.
Mm-mm.
We are not really leveling the playing field.
Mm-mm.
And so uh, what happens is that uh, it's the same old thing, no? The same old process, no?
Mm-mm.
Uh, and then after three years, we, we will elect again.
Mm-mm.
But then again, uh, in that particular election, we still maintain the same kind of practice.
Mm-mm.
So wala talagang uh, pagbabago na mangyayari. No? So yung binabanggit natin that if we keep on electing the same people, if we keep on electing the same clowns in the public service, then we really expect our politics to be a circus.
Mm-mm. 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 Oo. Meron ho akong uh, uh, parang research dito binabasa kanina. Ah, uh, yun hong mga lumabas sa survey, without mentioning names, uh, Prof, ah, um, yun hong lumabas sa surveys na mga nag-top noon ay they're outside of the top six.
Yes.
Parang nasa baba na, isa, nasa baba na. Uh, pagbabasahin mo yung survey noong mga, sabihin natin last year, tapos pumunta po ng uh, December, tapos yung pinaka-latest, yung mga nag-top po before December ay wala na po sa top six. Medyo nahulog-hulog po without mentioning names, Prof. Ano ho ang, paano ho ito babasahin, Prof?
Well, uh, we remember that our political situation right now has been volatile, especially for the past how many months, no?
Opo. Okay. Opo. Opo.
There was the impeachment, there was this uh, arrest of P R R D, and uh, there was this uh, apparent uh, problem then on the part of the uh, Marcos administration to uh, come up with a considerable level of, uh, sabihin na natin, clout, no, especially among their followers. So Definitely, at the onset of the campaign, syempre yung mga aggressive uh, campaigns na ginawa ng uh, ibang mga kandidato, syempre nagkaroon din naman ito ng traction sa kanilang kampanya.
Mm-mm, Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Isama pa natin yung mga political eventualities that happened. This will really have uh, an impact on their ranking.
Mm-mm.
And the way we're seeing it right now, when you look at the surveys, in most cases kasi uh, three weeks before the elections, uh, very, very minimal na lang kung meron mang changes, no, na mangyari dito sa ating mga surveys.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Ito po, ah, okay, okay. Uh, i-compare lang po natin. Um, the result of the survey versus the uh, endorsement of uh, sikat na mga tao, uh, Prof. Alin doon ang binibigyang, uh, sa ngayon, uh, na digital na tayo, Prof, uh, alin doon ang mga mas binibigyan at pinaniniwalaan at pinag-iisipan ng kababayan natin?
Well, uh, syempre hindi natin maikakaila, no, that surveys really have a sway over the public, especially if nakikita natin talaga yung uh, yung trend, no, na na-establish talaga maigi.
Mm, yeah. Mm-mm, mm-mm.
Uh, I think it's uh, important na um, nagiging batayan talaga siya, lalong-lalo na yung binabanggit ko na konsepto ng winnability.
Oo.
But then again, when we look at uh, itong mga influencers natin, because of their sheer popularity, they have also the power to influence, lalong-lalo na yung mga tinatawag natin ng mga undecided voters o yung mga sway votes.
Mm-mm.
No?
Mm-mm, mm-mm.
So definitely, both of them, both of them actually, would, I would say, meron talagang epekto doon sa kakayahan ng pagpili at pagpapasya ng ating mga kababayan. But uh, I hope, I hope that uh, there will be a greater level of political maturity, that uh, our basis will not solely be on this popularity or even on their surveys, but rather on what they really feel is the uh, the rightful candidate for the for the for the country, no?
Sana, sana. Oo.
Especially people with integrity, principles, leadership, di ba?
Mm-mm, mm-mm. Yes. Mm-mm.
Ito yung mga kailangan natin eh. Pero sad to say, sabi ko nga kanina, medyo minsan hindi ito ang nakikita, no? Kundi ang nagiging batayan lamang eh, yung kanilang impluwensya at popularidad.
Oo. Tapos uh, may kausap po ako kahapon. Ang sabi ho niya, eksperto po ito, sabi niya, uh, Dennis, ano ito, no? Um, uh, uh, kahit papaano, inaabangan din nila itong mga, itong mga sikat na celebrities na ito na mag-endorso ng kandidato. Um, minsan um, ginagawa na lang itong ano, ginagawa na lang itong consideration. Uh, ano ba, sino ba ibo, sino ba ang uh, paniniwalaan nito, sino ang i-endorso nito? Pero not necessarily na ifa-follow nila, pero isa yan sa mga uh, factors uh, bago sila magdesisyon. Your comment, uh, Prof.
Tama po yun, no? Uh, actually, uh, nangyayari talaga yan, especially kung uh, yung may, may mga kababayan talaga tayo na hindi talaga ganun kalalim yung kanilang pag-analisa at kanilang pagbasa doon sa sitwasyong pampolitikal na, na umiiral sa ating bansa o sa sarili-sarili nilang komunidad, no?
Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, definitely madali silang maimpluwensyahan, uh, basically because of this, uh, the popularity of these people.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Pero yun nga, no? At the ang kagandahan lang naman dito kasi, Dennis, is that over the past few elections that I've been uh, observing and studying, medyo yung, yung clout nito na halimbawa ng mga artista, medyo nabawasan na siya eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi kagaya nung nineteen nineties, for instance, talagang pag humabol ka at artista ka, uh, sure ball talaga yan, mananalo ka, no?
Oo. Yeah, yeah. Yes. Tama. Tama.
Pero makikita natin over the past few elections, may mga pagkakataon na may mga artista na nalalaglag sila, no? Or hindi talaga sila nananalo. So I think uh, on the part of many of our countrymen, this could also signify a good uh, sign, no, that there are uh, there is an increasing political maturity already, you know, especially among our ano, no, yung mga kababayan natin.
Tama, tama, tama. Mm-mm. Okay. Last na question ko na po, uh, Prof. Ito hong uh, botante, electorate natin, yung mismong mga botante natin, pinakamalaking porsyento ay mga kabataan. Okay? Ito mga kabataan na ito ay hindi ko alam kung sila'y naso-survey uh, o sila'y nagbabasa ng mga survey, pero paano ho itong mga kabataan na to, which is the bigger percent, percentage po ng, uh, ng uh, botante, sa palagay niyo po, sino, uh, paano sila magde-decide?
Tama po yan.
Is it uh, digital or uh, yung mga nangyayaring survey ngayon o mga nangyayaring mga balita, mga headlines ngayon? Paano po, sa palagay po ninyo, nasaan yung pinakamalaking factor para sila'y mag-decide?
Well, well, definitely, no, Dennis, yung mga kabataan natin ngayon, kung titignan natin ang datos from the COMELEC, I believe fifty-five to sixty percent of the voting uh, or the electorate right now are coming from the Gen Z and the millennials.
Mm-mm. Yes. Oo. Opo. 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 Opo.
And this could really be a potent factor, especially that will uh, uh, decide uh, what will be the turnout of these elections. Ako naniniwala ako, they will not just simply influence these elections.
Tama.
They could actually be very instrumental in deciding the ultimate outcome of these elections, especially right now, no, na majority talaga manggagaling sa kanilang hanay na boboto.
Yes. Tama. Opo. Mm-mm. Tama.
Um, definitely, kung titingnan natin, their source of information mainly is going to come from social media.
Mm-mm.
Uh, maganda dahil marami silang pinagagalingan ng information, pero meron din tayong agam-agam kumisan dahil uh, social media as a source of information is also susceptible to a lot of fake news and disinformation.
Mm-mm. Yun. Yun.
So that could also uh, hamper yung maayos na decision-making nila. But uh, then again, when you look at the, at the young people right now, I think uh, reform-oriented and progressive pa rin yung kanilang choices, no?
Mm-mm.
Kaya kung titignan natin, they're not really voting for the candidates from the Alyansa, nor they are uh, rooting for the candidates from the Duterte camp. Pero merong mga iba silang gusto talagang suportahan. Karamihan dito talaga nagagaling sa liberal or mga progressives, no? The likes of Pangilinan uh, and uh, Aquino, uh, yan yung mga gusto nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Mga ano nila, yan yung mga gusto nila talagang uh, pagtuunan ng pansin, no?
Education. Mm-mm. Mm-mm.
Education, employment, among others.
Yeah. Yeah.
And syempre, pag tinignan mo yung kanilang uh, age bracket, no? Syempre magkakaroon talaga ng variation or magkakaroon ng variability, especially with the people that they would want to put in power, lalong-lalo na yung mga tao na pinaniniwalaan na talaga mga katulong doon sa kanilang mga issues na kinakaharap.
Tama. Yun. Okay, Doctor Froilan Calilung, maraming maraming salamat at pakiasahan niyo po, marami pa po kaming gagawing tawag. <laughs> Prof.
<laughs> Wala pong anuman, kasamang Dennis. Maraming maraming pong salamat.
Thank you very much, uh, political analyst Doctor Froilan Calilung.
Ronda Pilipinas.
Philip.